Nakaraang araw, bigla ko na lang napansin yung isa sa alaga namin na rabbit. Bali, apat sila. So itong isa na to, so umaga pinakain ko, so nag-aagawan pa sila. Nag-aagawan pa silang apat ng umaga. Tapos pagdating ng hapon, bigla ko na lang napansin na parang tahimik siya. Nakaupo na lang, parang steady na lang siya. Tapos parang wala nang gana kumain, kahit pag-inom wala na rin gana. So hinayaan ko lang, kala ko pinakain ko pa rin sila pero siya hindi na nakikisalo. So kala ko okay lang, baka masama lang pakiramdam. So ang ginawa ko, kinabukasan, hindi ko naman nakalain, pagtingin ko ng umaga, pakainin ko sila, nakahiga na lang siya. Ganun ang itsura niya. Lagi na lang siya nakahiga, tulala, dilat ang mata. Nagre-response pa naman, kaso lang, hindi na siya katulad ng dati masigla. Lagi na lang siya nakahiga. Tapos napansin ko, ang bilis din bumagsak yung timbang niya. So yun, buti na lang napanood ko sa isang video tutorial pagdating sa mga rabbit. So ang first aid dito sa mga ganitong klase ng sakit nila, lalo na pag nanghihina, walang gana kumain, uminom. So yun, painumin lang daw ng isang cup ng malinis na tubig or mineral, tapos lagyan ng isa't kalahating kutsarang asukal. So yun, tinimpla ko siya, yung sinunod ko naman yung proseso na in-advise sa video na napanood ko. Tapos ayun, ginamitan ko lang siya ng syringe na na pang-inject. So mano-mano in-inject ko sa ano niya, sa bunganga niya kasi hindi na talaga siya umiinom. So yun, pinilit ko talaga siya uminom. So once naman na binubuka ko yung bibig niya, in-inject ko yung tubig na may asukal. So yun, kahit papaano, naiinom niya pa unti-unti. Nararamdaman ko lumalagok siya. So yun, tinuloy-tuloy ko lang, mga ilang minuto. Tapos siguro mga 10 minutes, mga ganun. Nakaubos ako ng dalawang syringe sa kanya. So yun, napansin ko unti-unti na siyang lumalakas. Tapos nagre-response na, gumagalaw na yung ulo. Tapos yung pumipitik-pitik na. Ang bilis ng pag-effect nung napanood ko. So yun, tubig lang na malinis, tapos may asukal sa kalahating kutsara. So mabisa siya. Ang ginamit ko nga palang asukal din is yung wash lang. So yun, nung napansin ko na umaangat na angat na yung ulo niya, Yun, tuloy-tuloy ko pa rin yung ano hanggang sa gusto niyang uminom. So hanggang sa nakatayo na siya, ayan katulad niya, no, nakikita niyo sa video. Umiinom na siya, tapos ayun, tapos pinakita ko ng pagkain, kumakain na siya. So di ko alam kung ano naging reason bakit nagkaganon. Pero at least ang laking bagay yung napanood ko at laking tulong nitong ginawa kong first aid para sa kanya. Yun, sa wakas, nakatayo na siya at kumakain na siya uli. Pero ramdam ko pa rin yung panghihina talaga niya. Na parang nahihilo pa siya, ganun. Parang ang bagal pa rin ng galaw niya. Pero at least nakatayo na siya. Di ko lang siguro alam, baka na-dehydrate siya. So salamat doon sa video na napanood ko. So ganun lang gagawin niyo mga pre. Pag may mga alaga kayong ganito, so ganun lang ang gagawin niyo. First aid niya. Mabisa talaga siya, 99.9% gagaling talaga yung mga alaga nating rabbit. Yun lang, sana nakatulong. Paki-share and follow na lang po yung page namin. Maraming salamat po.